Hello mga Inday! This is Inday Bea from Riyadh. So for today's cooking serye, we're going to cook adobong pusit. Ayan. Here's our ingredients mga Inday. So meron tayong pusit, kamatis, bawang, sibuyas, luya, and chilies for extra kick. At hindi mawawala ang magic sarap. At dahil yayamanin tayo, gagamit tayo ng olive oil, Datu Puti suka, Rufina's fish sauce, at paminta. Nahiwa din natin ang ating pusit into our desired uh, size. So ayan na, let's start cooking. So nag-heat tayo ng pan. Maglalagay tayo ng organic olive oil. O, di ba? Lakas makayaman. So ayan, i-heat lang natin yan. And technique, mag-a-add tayo dito ng konting mantika, the regular oil. Kasi mabilis masunog ang ating olive oil. So ayan, konting-konti lang mga inday. Para di naman ma-compromise yung lasa ng ating olive oil. So ayan, so ilalagay na natin ang ating luya. Me, luya first. <laughs> Ewan ko, basta gusto ko luya yung nauuna sa akin kasi gusto ko yung uh, lasa niya and yung aroma niya. Ayan. Imekos-mekos mo lang yan, Inday. Then after that, ilagay na natin ang ating bawang. Ayan. So, igigisa lang natin ang bawang natin until mag-brown ng kaunti. Huwag natin susunugin kasi may bitter taste kasi ang bawang pag nasobrahan natin siya ng luto. So, ayan, halo-halo lang. Then, after that, sunod natin ang ating sibuyas. Oh, maging generous tayo sa sibuyas. Dito sa Riyadh, okay lang na gumamit tayo ng madaming sibuyas dahil sobrang mura ng sibuyas dito at naaaliw ako. Ayan, igigisa lang natin yan. Pag okay na ang ating uh, garlic at uh, onion and ginger, i-next na natin yan ilagay ang ating tomatoes. Ayan. Haluin lang natin, then tatakpan natin yan para maluto ang ating kamatis. Sige, mekos. After natin yan mahalo, tatakpan natin yan para maluto ng mabuti ang ating kamatis. Ayan. So, after five minutes, eto na ang ating kamatis. Pakadurog natin mga inday para lumabas yung flavor talaga ng ating tomatoes. Dahil yan na yung magsaserve din na asim ng ating adobong pusit-pusitan. So ayan, durugin, durugin ng durugin para pagdurog mo sa kanya. So tatakpan natin siya.
And voila! Luto na ang ating kamatis. That's the time na mag-a-add na tayo ng ating squid. So ayan, sa Pilipinas, ang mahal ng squid na to. Parang four hundred fifty ang isang kilo. Pero dito, mga nasa trenta lang siya. So ayan, hindi tayo takot bumili ng squid na ganito dito. <laughs> Huwag lang tayo magko-convert syempre mga inday. Dahil nasa four hundred plus din yan. O, ayan. After natin mahalo-halo ang ating squid mga inday, maglalagay na tayo ng mga pampalasa. So hindi mabubuo ang ating recipe kung walang magic sarap. Of course, hinding-hindi mawawala ang ating Rufina patis. So ayan, itaktak mo, itaktak mo. So uh, next, maglalagay tayo ng pepper. Naalala ko bigla si Kalamsot, mga inday, ang lalaking paminta. So ayan, itaktak mo, itaktak mo lang ng itaktak. Dahil nabogus niya ako dito sa pamintang to. Ipinabili niya sa Elite. Kala ko five dollars lang mga inday. Yun pala, twenty-eight dollars. Pre, dahil na-punch na. So hindi na natin pwedeng bawiin dahil magmumukha tayong syunga mga inday. No need to add water na mga inday dahil magtutubig din naman ang ating pusit. Ayan. So may kapangyarihan ang ating pusit na maglabas ng kanyang itim na katas. So ayan na, naglabas na ang ating pusit ng itim na katas. Mag-a-add tayo dito ng chili para medyo maanghang-anghang. Pag naging firm na mga inday ang ating squid, that's the indication na luto na ang ating squid or malapit na siya maluto. So takpan lang natin ito ng bahagya pa. It takes ten minutes siguro para maluto ang ating squid. Huwag natin pakaluto or i-overcook dahil magiging gummy siya. So ayan, mag-a-add na tayo ng suka. Once na naglagay tayo ng suka mga inday, huwag na natin munang haluin, hayaan natin maluto yung suka. Kasi minsan nalalata o may aftertaste na ewan, hindi ko din ma-explain pag hindi masyadong naluto yung suka natin. So lutuin muna natin siya mga five minutes, ayan. So good na yan. After natin mapakuluan yung suka mga inday, tikman natin ang ating linuluto, i-adjust natin yung lasa kung kulang sa alat, kung nasobrahan naman sa asim, so magagawan din natin yan ng paraan. So ayan na, luto na ang ating Adobong pusit. Kung gusto mo ng recipe ko, mga inday, please like and share my video. Support my cooking serye. And once again, this is your Inday Bea from Riyadh. Bye!